Isang lalaki sa Nueva Vizcaya patay matapos suntukin at hampasin ang ulo ng water bottle. Narito ang news scoop ni Ronald Domingo.
Binawian ay ang isang 65 years old na lalaki matapos sa suntukin at hampasin ng water bottle ng anak na kinakasama nito sa Barangay Baretbet, Bagabag, Nueva Vizcaya. Sa ulat, bandang alas 6 ng umaga noong ika-25 Marso, lasing na umuwi ang 46 years old na suspect matapos ang magdamag na pakikipag-inuman. Nagkaroon ng mainit na pagtatalo ang biktima at suspect na nauwi sa physical kung saan sinuntok at pinukpok umano ng suspect ang kanyang amain sa ulo gamit ang stainless na lagayan ng tubig. Agad namang rumesponde ang mga barangay tanod matapos humingi ng utos o tulong ang kanilang mga kapitbahay nang makarinig ang pagtatalo ng dalawa. Sinubukan pang dalhin sa pagamutan ang biktima, subalit dahil sa tindi ng pinsalang tinamo ay binawian ito ang buhay. Ayon sa hepe ng Bagabag Police Station, tila wala umano sa tamang pag-iisip ang suspect at maging sa kulungan ay nagwawala ito. Bagamat wala namang problema sa pag-iisip, posible naman umano may pinagdadaanan ito dahilan ng kanyang palagiang pag-inom ng alak at hindi nakakatulog. Samantala, sa sampa ng kasong homicide, ang suspect na ngayon ay nasa kustodya ng Bagabag Police Station. Ito ang Ronda Patrol, Ronald Idol Domingo, nag-uulat pasimpilang may tulong lakas, DWIZ, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.